Ito pala ang pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ang pinakamahirap na bansa sa buong mundo ay ang Burundi. Matatagpuan ito sa silangang Afrika, sa rehiyon ng Great Lakes. Ang Burundi ay isang maliit na bansa na napapaligiran ng Rwanda sa hilaga, Tanzania sa silangan, at Democratic Republic of the Congo sa kanluran. Paano nangyayari ito? Ang kahirapan sa Burundi ay dulot ng maraming salik. Una, ang bansa ay mayroong mataas na antas ng kawalan ng trabaho at kakulangan sa mga oportunidad para sa kabuhayan. Ayon sa World Bank, halos 70% ng populasyon nito ay nabubuhay sa ilalim ng poverty line, ibig sabihin, hindi sapat ang kanilang kita para matugunan ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tirahan, at edukasyon. Pangalawa, ang mga hidwaan at kaguluhan mula pa noong dekada 1990 ay nagdulot ng malawakang pagkawasak ng infrastruktura at pag-aalis ng mga tao mula sa kanilang mga tahanan. Ang Civil War na naganap mula 1993 hanggang 2005 ay nag-iwan ng malalim na sugat sa lipunan at ekonomiya ng bansa. Bagamat may mga pagsisikap na makamit ang kapayapaan, patuloy pa rin ang tensyon at hindi pagkakaunawaan. Pangatlo, ang agrikultura ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan para sa karamihan ng mga tao dito. Subalit dahil sa hindi magandang kondisyon ng lupa at pagbabago-bago ng klima, nahihirapan ang mga magsasaka na makapag-produce ng sapat upang matustusan ang kanilang pamilya. Ang kakulangan din sa akses sa edukasyon at kalusugan ay nagpapalala pa sa sitwasyon. Sa kabuuan, ang kombinasyon ng kawalang katarungan, hidwaan, at kakulangan sa resources ay nagiging sanhi kung bakit nananatiling isa si Burundi bilang pinakamahirap na bansa ayon sa iba't ibang ulat mula sa mga internasyonal na organisasyon tulad ng United Nations at World Bank.